Hello guys! So ngayon, magluluto tayo ng hipon. Ayan. Oh, nahulog. <laughs> So, una is, ayan. Cook muna natin siya and then lagyan ng konting asin. Oh, ang lalaki ng mga hipon. So, arrange muna natin siya. So, asin, asin. Konti lang yung asin. And then, so, wala siyang sabaw. So, lagyan ko ng sabaw. Ito po, ginagamit ko. Ayan, para masarap. Lutong-luto. Oh. So, either Mountain Dew or Sprite ba gagamitin nyo, yung soda, ayan, para gawin nating, ano niya, yung sabaw. Ayan. And then, hayaan natin siya dyan. So, takpan muna natin, guys.
Nez Vlogets.
Ayan, guys, kumukulo na siya. O, diba? So, hayaan na lang natin siyang, yung mawala yung, ano niya, sabaw. So, takpan ulit. Ayan. So, guys, tingnan na natin. Ayan. So, ano na, malapit na siyang maluto. Ayan, sabaw, sabaw, sabaw. And then, lalagyan na lang natin siya ng, ayan, garlic. Sarap siya pag may garlic, guys. Ayan, kasi sarap ng pagmamahal sa pagluluto. Ayan, lagyan natin ng konting asin para mas masarap. Ayan. And then, lagyan natin siya ng konting oil. Sandali. Ito muna ha, lagyan ko ng oil. Konti lang. Ayan. Pang ano lang niya. So, ayan na. And then, mix natin siya. Ayan. Ang lalaki nito, guys. Lukon. Lukon ba ito? Lukon. Ayan. O, tingnan niyo yung sauce niya. Ayan. Okay. Oops. Ano ha? Ayan na. Sarap. Wala na siyang masyadong sahog kasi na. So guys, ito na. Sarap ng ulam. Ayan. Wow.